Hello, hello, hello mga inday, mga manay, mga kuya, mga dudong, kumusta na kayo? Andito ulit tayo sa ating, syempre, vlog ulit. Kaysa naman sa ibang vlog, di ba? <laughs> So, ngayon, anong araw ba ngayon? Three days holiday kami. Bukas wala yung pasok. At ngayon is Sunday, February, wala na, loading na po day. Um, twelve. twelve. Hindi, eleven day. Uy, for sure, day, day, uy. <laughs> So, marami tag si Dunyo tralala, ani, uy. Itong ayos. At ngayon, kaya na ganito ako, scarf ako kasi nakikita yung ano ko dito, oh, malamig sa likod. Uh, likod natin day, oh, malamig. At ngayon, katatapos ko lang magplantsa, hapon na. Ngayon lang tayo nakapag-start ng vlog dahil um, wala, marami tayong ginagawa as usual. At pupunta tayo, bababa tayo, down tayo, baba, sa taas tayo, bababa. <laughs> Galing sa taas, bababa tayo, di ganun. Wala yung bunso ay pangalawa kong anak nanonood ng sine. So ngayon, marami akong gagawin pero hindi pa naumpisahan kahit isa. O di ba? Kaya lang, ganyan lang buhay. Madawa tinay. Ito namang isa, nag gumawa ng assignment hanggang ngayon hindi pa tapos. Hindi, wow. At ayun, samahan niyo ako sa aking vlog for today's video. Ayan, naka-scarf ang lola for today's video ito. <laughs> Char. So, yun, lalabas muna tayo. Lalanghap muna tayo ng fresh air ulit kasi ang ganda ng panahon ngayon, day. Ang ganda ng panahon ngayong araw na ito. Hindi siya umulan ng snow. Ay, yun lang. Parang naglalaro lang yung snow. Ang ganda talaga. Wala siya, oh. Talagang super swabe-swabe ang panahon dito ngayon sa Japan. Ah... Uh, yun nga, sinabi ko, lagi kong sinasabi, wala gaanong snow. Napaka-perfect, thanks God. Hallelujah. Tignan nyo. Yan. Dati yan, last year yan, puting-puti na yan, wala na madadaanan. Ngayon, may kukunti lang snow. Ayan. Dito, okay na, oh. Pero may February pa kami. Nasa kalahati pa lang tayo, baka biglang ulan na naman yan, di natin alam. So far, so good naman ang ating sitwasyon dito ngayon. Pa so far, so good. <laughs> Unsa daw, day? Unsa daw? Kaya, ayun, ang ganda lang talaga. Mamaya, lalabas tayo. Siguro mag... Nakaka, nahiya ako. Alam niyo, nahiya ako mag-vlog. Magdadala nitong uh, camera. Camera, ang gamit ko kasi, ano, uh, cellphone. Hindi na ako, hindi ko na ginagamit yung G seven ko na camera kasi Mala, mala, ma, parang ayaw ko lang. Nahirapan ako mag-load dun sa taas.
Sa computer. Na minduksayan ako. Yung parang na, ano aban ba ako? Abala ba siya? Mas maganda kasi sa cellphone kasi puro, puro naman tag kasi ani dahil. Ay, maganda dito sa cellphone, direct na kasi siya. Hindi na siya kagaya doon sa galing sa camera, ilalagay mo pa yung file sa computer, mag-o-open, i-open mo pa yung uh, editor sa computer. Mas maganda dito sa cellphone, nandito na lahat. Dito ka na mag-edit, edit, ayun. Dito ka nagagawa ng thumbnail. Doon kasi, ililipat mo pa sa, uh, gagawa ka pa sa cellphone ng thumbnail, tapos i-download mo na naman sa studio. Di ba? Parang mendoksay siya ba? Parang ab, mal, ab, laki abala ba? Parang basta marami siyang laanan ng oras. Kailangan mo talaga siyang laanan ng oras. Mas maganda sa cellphone kasi ano, nandito na lahat. Dito ka na lahat mag-i-edit. Kaya ayun. Di ko na nagamit yung aking camera. Balak ko ibenta yon. At bibili. Ang balak ko kasi, gusto kong bumili ng ano, tawag nito, um, yung camera ngayon na GoPro kasi maliit siya. Ang ganda pag nag-vlog ka sa street, sa kalye. Hindi siya gaanong halata kaysa dito sa, <laughs> sa hawak kong camera, cellphone, at yung isa kong camera. Malaki kasi siya, ta, parang, parang halatang-halatang nagba-vlog ka talaga dayo. Uy. Pag titingnan ka talaga ng mga Japanese, titignan ka kasi dito sa kanila, walang naglalakad na nagba-vlog day. Ako lang. At siguro minsan dito sa ibang mga mag foreign, mga Pilipino or nagba-vlog, naglalakad. Pero wala, wala akong nakikita na naglalakad nagba-vlog. Gusto ko yung GoPro, yun ang goal ko sana. Hindi, hindi naman tayo makakaipon day, no? Ewan ko kailan pa tayo makaipon. Kaya nga, sana maawa ang Panginoon. Marami tayong views, marami tayong mag, marami magko-comment sa ating vlog. Comment naman kayo dyan para ma-recommend tayo ni, ni Y T na maraming manood sa atin, di ba? Di ba? So, yun. At, mm, <laughs> yun, oh daw. Ang gagawin natin ngayon na menu ngayong gabi is gagawa tayo ng goratan. So, ayan, maaga pa naman. Katatapos ko lang magplantsa. Yo, hey, hey, ako na. Katatapos ko lang magplantsa. Kailangan ko muna ipahinga yung aking kamay. At, bibisitahin natin pala, speaking of ating computer, kasi hindi ko na siya na-open. Ilang buwan na. Dahil hindi ko na nga siya nagagamit. What ah? Oh, nay. Hindi ko na nga siya nagagamit. Kaya ayan. So, ayan na mga inday. Hapon na. Tignan nyo. Madilim-dilim na siya. At nakapagkulikot na ako sa computer ko. Mag nagsa-sign up. Ang tagal ko kasi hindi nakagamit ng computer, no? At, Channel, mate. Ang tagal ko kasi naka, hindi nakagamit ng computer, hindi ko binuksan at lahat-lahat. Ngayon, nagsa-sign in pa ako talaga. <clears throat> Ni, nire-recall ko pat, pati yung mga password. Password. Ilalagay mo pa pati yung mga address. Ang dami ano eh, mga kulikot-kulikot sa buhay ng computer. Ngayon, ayun. Ngayon, ayun. Madilim na, magluluto na tayo kasi ah, Nanji, mayo he. Guji. five fifteen na daw pala. And then, ayun, hindi pa dumating yung nanood ng sine. Anong oras kaya yun uwi? At, eto, yun nga, na hindi naman, hindi ako against sa mga, yun palang, ano ngayon sa uh, Pilipinas, sa atin, hindi ako against dyan sa mga Chinese, wala akong, hindi, wala akong issue dyan sa mga ibang bansa. Ang pinagkatataka ko lang kung bakit dayuhan yan, yung mga taong yan sa Pilipinas, di ba? May, may kaso pa nga yan sa ano, di ba? Yung Scarborough natin. Wala akong pakialam dyan sa mga buro-buro na yan, kung anong ba yan dyan. Pero ang pinagtataka ko lang is yung uh, ba't nil, binibigyan nila ng kahalagahan, pahalaga yung mga Chino? Dayuhan lang yan, lang naman yan sa atin, di ba? Sa Pilipinas. Hindi naman yan talaga totally Pilipinong Pilipino na talagang dyan na mismo. May mga ano, Pilipino-Chinese, Chinese-Pilipino, yung halo-halo na ba, blood, ano na sila, nag, may halong uh, dugo sa Chinese, ganon. Pero, pwede bang, ang pinagtataka ko lang, pwede bang, pati ba naman New Year ng Chinese, i-celebrate, mag, mag-holiday pa pati sa Pilipinas, i-holiday, bigyan pala, bigyan talaga nilang halaga ang mga Chinese. Ano ba mayroon sa mga Chinese na yan, day? Yun ang pinagtataka ko kung bakit binigyan nila ng ganyang opportunity ba na Chinese ka lang naman, dayuhan ka lang naman, ano, unsa may imong labot anang Pilipinas? Bakit ang mga Pilipino din, ba't nila sinasamba? O, kumbaga, kumbaga taas noo sila sa mga Chinese. Ano ba yan? No? Parang mag-stand naman tayo sa pagiging Pilipino natin. Parang sila nang, baka darating ang panahon, kukunin na nila ang bansang Pilipinas, aangkinin na nila dahil sa sobrang pagsamba natin sa mga Chinese na yan. No? Pero okay lang naman, wala akong, wala akong tutol dyan. Nag-react lang ako about sa mga ganyang bagay kasi Bansa natin yan, day. Tayo nga na nandun sa Pilip, uh, bansa nila, nasod nila, hindi nga nila sineselebrate yung mga Pilipino festivals or Filipino New Year, kung ano man yan dyan. But yung mga Pilipino, sineselebrate nila ang Chinese New Year. Ano, ano nanday? Nag, dami pang okasyon, may mga party-party pa, Happy New Year, Chinese New Year. Ano sa man, day? Paghilo mo di ay, pag, pag yaw-yaw mo di ay. <laughs> Hindi ako galit, day. Talagang nag-react lang ako kung sa, about sa mga ganyang bagay ba? Kasi, day, mga dayuhan yan sila dyan, day. Hindi yan mga Pilipino na kagaya natin na dyan talaga nakatira. Bansa mismo natin yan. Okay lang yung mga, yung kung siguro tayo, sineselebrate din na nila tayo din sa bansa nila, hindi, hindi naman. Di ba? Nakakagal, nakaka, ano lang, pagtataka lang, nakakapagtataka lang yung mga uh, bagong pamumuno ng, uh, hindi ko masasabing pamumuno, basta yun, parang sinasamba nila ang lahi ng Chinese. Ewan ko ba kung bakit, kung anong meron dyan sa mga Chinese na yan. So, yun lang. Medyo dumidilim na at labas tayo. Maglakad-lakad muna tayo dyan sa labas, no? Tignan natin yung kapaligiran. So, ngayon is napakalamig kasi gabi na. Ang gagawin natin ngayon, mag magbe-bake tayo ng, bake ba ang tawag nito ay macaroni goratan, gratin, <laughs> ay, gratin, gratin joy. So, ito ang papakain natin sa mga bata. Magmekos-mekos tayo para may ipakain. Puro nila dot-dot ang dot-dot ng ano ba, Facebook. May cheese pa tayo dahil no, nasaan yung cheese natin? Pero wala tayong, nag-isip ako kanina na gusto ko magluto ng pandesal. Ah, magluto, ang tawag niyan ay mag-bake. Pero nawalan ako ng gana dahil sapagkat subalit may bacon pa tayo, no? Bacon, lagyan natin ng bacon, uh, onion. Siyempre, mag-isa pa tayo ng gulay. Gulay? Onion lang naman.
Yun na ipakain natin sa mga bata. So, ito na ang bin- ibibake nating uh, goratan. Gratin de gratin. Gratin ba? Tawag nan ambot lang. Wa ko kabalo. Basta mauna na siya. Uh, nilagyan ko ng cheese, parmesan cheese, at uh, something sausage, and then um, bacon, vegetables, para balance ang ating life. Ay, galing naman. Para, parang ano lang talaga. Ang galing naman pag kahit kahit pagkain siya balance. Sana naman tayo balance tayo mga tao na may mayaman. Hindi ba hindi tayo balance may mahirap kasi sana balance, no. Pantay-pantay sana lahat. Sana all. <laughs> So i-bake natin siya ng um, ilang minuto ba? I-bake natin siya ng So i-oven natin sila sila ng two hundred degrees. Ayan. Then oven. Then i i-ano natin siya ng twelve minutes. Okay. So ayan na. Mag-start na siya ng magsasarili na siya dyan. <laughs> So ito na yung ating inoven na imbis, instead na kanina ten minutes ko ina inano ko siya ng ten minutes, nagdagdag uli ako ng five minutes dahil hindi siya na golden brown jay. Pero mas kulang pa rin talaga siya kahit two hundred degrees na. Hmm, dagdan pa kaya natin, no? So, ayun. fifteen minutes na to. Tama na siguro to eh. Luto naman lahat yan kasi pinaggigisa ko naman lahat yung mga vegetables and then yung mga sauce niya. Pero okay na yan. Let's eat! So, ito na siya, oh. Pinag, ano ko na, para pakainin ko na si Bunso. Ito yung ating uh, binake na gratin. Gratin. So, look, so yummy lang, day. Madali lang siyang gawin. Hindi, hindi, hindi siya, ano sa oras. Sa, sandaling sandali lang talaga. Itikman natin, no? Mm. Mm, creamy. Yun, harap. So, ayun ngayon. Ayun ngayon. Gumawa na. Ah, ang tawag nito? Unsa man? Kapoy, magtagawag day, eh. Obligasyon yung magtagawag day. Karon, magbinisaya na lang ta para madali, no? Malamig pa ni hapon. Tapos, gumawa ako ng chorizo. Chorizo ba? Ayun. Homemade natin to. O, diba? Para, inaano ko kasi yung mga bata pag, eh, pag breakfast nila, Ayaw nila ng mga nagsasawa na sa sausage, sa egg. Um, ang ginagawa ko is yung pagkain Pilipino ang ginagawa ko. Inaano ko sila. Hinahanapan ko sila ng ang tawag niyan ay para hindi magsawa, ah, para kumain sa umaga. Ayun. Kasi importante natin sa umaga is yung uh, kumain, energy natin kasi yan. Kailangan may power tayo. Pag hindi tayo kumain sa umaga, pati yung mga bata, hindi makapag-aral yan, hindi makapag-concentrate sa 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 study. Hindi naki, hindi maka ayun, hindi nga maka-concentrate pag gutom ang bata. Yun ang pinaka-importante. Kahit ano na lang ginagawa ko, ayun oh. Ito oh. Kahit ano na lang ang ginagawa ko para pauyon-uyunan ba kumbaga. At ito yung nagawa ko, ito, apat na. Iba-ibang size. <laughs> Pero okay na yan, pero sobrang sarap. At inaano ko sila kasi, ang ginagawa ko kasi kumakain sila ng, sinasanay ko silang kumain ng adobo, yung pagkain sa atin, na ginisa, uh, piniritong manok, yung ganyan sa breakfast nila para talagang malamnan yung tiyan nila pag umaga. Kasi pagkagising kasi nila, diretso agad sa table. Kain agad. So, walang gana ang mga bata pag bagong gising. Walang gana sa pagkain ba. So, inaano ko kung anong magandang uh, menu na naman sa morning nila. Morning na kasi bukas is Monday. Kailangan. Hindi pwedeng, hindi kasi ako mahilig sa tinapay pag morning. Lalo na ang mga bata. Minsanan lang pag nag-request sila na mama, ayun, tinapay ang i-prepare mo bukas, tinapay tsaka scrambled egg, ganyan. Pag nag-request lang ha. Pero kung ako talaga ang masusunod, uh, breakfast, rice, tsaka ulam and soup, yan. Ang ano ko, tapos hot milk para mas ganado sila ba at concentrate sila sa pag-aaral nila, day. So, ganyan ang ating uh, trabaho bilang nanay. Diba? So, ito lang ang ginagawa ko. Nilulukot-lukot ko lang siya, day. Hindi na, hindi ko na siya din, in, inaano sa kamay ko kasi ang kamay natin is maraming hinahawakan na mga iba't ibang bagay. Kahit naghuhugas ka pero kahit hinugasan mo yung kamay mo, may natitipa, natitira pa rin yung mga Uh, germs special, yun, di ba? Iwas-iwas na lang kasi ipo, i-ano natin to pag marami, ipo-frozen natin. Tapos may pambaon din tayo para mas ganado din tayong kumain pag uh, par- parang excited ba tayong kumain pag tanghali? Uh, oh, hindi, excited tayo mag-work pag masarap ang ulam o di ganun, di ba? Ganyan ako minsan. Excited ako magtrabaho pag masarap yung baon ko, day. Parang bata lang, no? Ganyan ako. Ewan ko lang kung bakit. Pero pag yung medyo, oh, ano lang yung ulam, simple lang, mas excited talaga pag ulam ng Pilipinas. Ewan ko kung bakit. Pag ulam talaga ng Pilipinas ay jay. Takbo agad ako sa, sa kantin, day. Ilalapag ko yung baon ko. Kain agad talaga ako dyan. Sobrang miss ko talaga ang pagkain kasi sa Pinas. Alam niyo ba yon? How many years? Alam niyo, ilang years na ako hindi naka-uwi. Magsi seven years or eight years? seven? seven yata, Zay? Ayun, seven years. Pero wala tayong magagawa dahil kailangan natin unahin ang atong pamilya, day, no? Kaysa pag uwi-uwi, day. Uuwi ka man lang, wala kang pera, kulang ang iyong budget. Uuwi ka kasi gusto mo makita ang pamilya po. Pero, andyan na yan, andyan na din yung gusto mo makita ang pamilya mo. Pero, kailangan mong gumastos, day. Ikaw ang galing sa abroad, ikaw ang gumastos, di ba? Reality natin yung Pilipino. Ikaw ang umuwi, ikaw ang bangka, ikaw ang gastos. Hindi iba sa atin. Hindi, hindi yung uuwi ka, ipaghanda ka nila. Hindi. Uuwi ka, ikaw ang gagastos, ikaw lahat. So, kailangan din mo, di, mo talaga ng budget. Hindi ka pwedeng uuwi na wala kang, kulang ang pera mo. Pero, kaya, yun ang mahirap. Di ba? Mahirap na mahirap. Pero, ayun nga. Sobrang miss ko na ang family ko, alam nyo. Lalo na ang mother ko. I miss her so much. Her, his, here. <laughs> I miss her so much. And then, sa mga aking siblings. At gusto ko ding lumafang ng mga foodies. Ano, kahit anong, basta, ang namimiss ko talaga, alam nyo, balanghoy na puto, day. Balanghoy na puto, linupak na saging, and et cetera, et cetera. Yun ang mga, basta, all. All of the above ang namimiss ko, day. Mga, basta Filipino food. Naku, ewan ko lang. So, yun.
May college students kasi ako kung bakit hindi ako nakauwi ng ganito. First time ko hindi nakauwi ng ganito, yung nakauwi, hindi ako nakauwi ng ganito, napakatagal. Alam nyo kasi may college ako, college students. So, ang hirap, mahirap siya na masaya, malungkot na masaya o ganun. Ano, ano, ano daw? Unsa daw, day? Pag sure diya, day, uy. Kasi ang college dito, hindi siya basta-basta, day. Four years ang anak ko kasi ang course niya is teacher. I- ano siya? Teacher yung kinuha niyang course kasi gusto niya, ayun, physic, ah, phys, basta ambot, unsa, unsa tawag eh? Physical education. Ayun siguro to, physical. Mm. P E yung kinuha ng anak ko. So ngayon, hindi madali ang college dito. Mahal ang mahal ang monthly, mahal ang basta lahat mahal. May nag nag-apartment pa kasi siya. Lahat ng gastos noon is amin. So, wala tayong, ako din, budget din dito, budget dun sa allowance din niya. So, doble yung aming gastos. Kaya hindi ako nakakaipon ng para sa pag-uwi ng Pinas. So, yun. Ang balak kong umuwi kasi, puhon, maluoy Ginoo, in God's will, no? <clears throat> Pag-graduate na siguro niya. Next, next year, may two years pa kasi kasi siya. This year, ano siya, third year na siya ngayong two thousand twenty-four, di ba? Third year high, ah, third year high school, third year college. Nani? Donuts sabi ron, dabi ito de. Dara kong anak, umuwi na galing ano, sinihan. At yun, malaking gastos, hindi ako nakakasave para sa pamasahe. Siyempre, kulang. Wala tayong magagawa kasi may anak tayo, tatlong anak ko at maraming gastusin dito. Uh, isa pa, ang mahal na mga ga- Basta, lahat nagmamahalan. Alam niyo naman, buong mundo nagmamahalan na. Sumaya ulit. Tapos na akong gumawa ng tocino. Ah, tocino ba tawag na? Tocino na ng chorizo. Uy, ayun, style ni. Uy. <laughs> Ayun yung na gawa ko. Namiss ko din kumain ng chorizo dahil, no? Sa Pilipinas ba? Pag iprito natin to, kunin natin tong saran wrap lang naman kasi. Para Yut! Chichan to ko, asunde! So, ayun, kaya um, hindi ako nakauwi. Ang tagal-tagal na, gusto ko mang umuwi. Eh, hindi pwede. Hindi natin pwedeng pilitin ang hindi pwede kasi hindi siya pwede. At naintindihan naman ako ng family ko na bakit hindi ako nakauwi ng first time ko, seven years day, ng ganito katagal dahil nga may pinapaaral akong college. Ang monthly ba niya ma- naman is magkano ba? Kasi buong isang taon niya is one hundred twenty lapad eh.
So, one hundred twenty lapad, magkano na yan sa Pinas? one hundred twenty, i-times nyo dyan. Tapos, yun, mga budget pa niya sa pagkain doon. Lahat-lahat galing sa aming mag-asawang yung, syempre, sino ba mag, sino ba naman ang mag, ang obliga, obliga niyan? Syempre, ang mga parents din, di ba? Kaya, ayan, tiis-tiis lang. Tiis-tiis. Yun. Para, pa, sana makagraduate, sana makagraduate. Yun, yun lang ang wini-wish ko na matupad yung pangarap nila, di ba? Tayo mga nanay, yan lang naman ang hinahangad natin para mabigyan sila ng magandang kinabukasan o diva. Para sa kanila din yan, kaya tayo na ning kamot, day. Gumising ng umaga, kahit antok pa, kahit may sakit ka, gigising, tatayo, magluluto, magtatrabaho, iinom na lang ng gamot para mawala agad. Hindi ka pwedeng mag, magpahinga dyan kasi marami kang bayaran. May mga bata kang pinapakain, ginagastusan, may college ka. So, hindi natin pwedeng iupo. Pwede man, pwede naman umupo sa Balot Linggo, may, may off naman kami. Like, bukas, Monday is ano namin. O, wala palang klase ang mga bata bukas kasi holiday. Ako din, nagkataon na holiday din kami. So, so lucky lang nakapagpahinga din ng ano, ang katawan natin. Yun. Ang buhay lang ay parang life. Basta ang importante ay ang mahalaga. Para <laughs> sa, nakikinig sa aking vlog siguro na naiinis na naiirita, ewan ko lang. Pasensya na kami na. Ay, maraming salamat pala sa ating mga viewers. Kahit hindi man kayo nag, nag, nag-comment dyan, sana mag-comment kayo one of these days. Na sana mag-comment kayo para ma-recommend ma-recommend tayo ni Y T sa ibang mga manonood na ang importante kasi dito sa Y T may mga nag-comment sa ating uh, YouTube, sa ating vlog. At yun, siguro, gano'n na lang. Pag after two years, kasi may two years pa yung anak ko. twenty twenty-five, next year, fourth year high, uh, fourth year, high school, high school ako ng ganyan, high school dahil, no? Fourth year college na siya. So, yun. After nyan, siguro mga twenty twenty-six, yun, ang graduation niya. Puhon, maloy Ginoo sana, uy, in God's will, mag-graduate ang anak ko ba? Wala mga struggle sana sa buhay niya. At yan, ang mga, may pagka-graduate ng anak kong college, may gagraduate pa ng high school. May ang kasunod niya kasi ay high school si Yuta. Then yung pangatlo kong anak, bunso, is nasa elementary siya ngayon. This coming April, kasi vacation nila, ano siya, grade five. So, sunod-sunod yung mga gastos natin. Hindi tayo maka, maka-escape sa mga gastusin pag Habang nandito tayo sa mundong ibabay, ibabay, <laughs> ibabaw, bako lang ni Matay. Yun. Kailangan tayo mga nanay sumikap. Uy, magsumikap talaga tayo dahil kahit gaano tayo kabisi, ah, kabisi ba? Kahit gaano tayo ka, basta, yun, yun na yun. Ang obligasyon natin mga parents is palakihin yung mga anak natin. Bigyan ng magandang kinabukasan para dan para din naman sa kanila yan, paglaki din nila, di ba? Yun ang ating um, maibibigay lang sa mga anak natin na makatapos ng pag-aaral, o di ba? Puro na naman ako daldal dito dahil. Uy! May ulit.